Guys, sobrang lamig sa labas. Nagmarket ako guys. Oh. Yung suot ko hindi pa ano, natagusan pa din ng lamig. Kulang pa. Kala ko kaya ko lang na dalawang piraso lang suotin ko. Eh, ang lamig pala. Sobrang hindi naman siya mahangin na mahangin. Basta malamig lang talaga. Ang layo kasi ng market dito sa compound namin. Lakarin kong thirty minutes, thirty minutes. Bali, isang oras talaga back and forth. Ayan guys, dito yung daan papuntang ano, papuntang mini market. Malapit na ako sa compound namin. Ayan na banda yung compound ko guys. Malayo-layo rin. Pero kaya nagmarket ako, wala na kasi akong stock na coffee at saka sugar. Bumili na lang ako lahat-lahat ng mga needs ko. Mga canned goods. Yun kasi ang madali pag naka-duty na tayo guys eh. Mga ready, ano, ready to eat na ang lagi nating maano. Kaysa pag break ko magluluto pa ako. Minsan may time naman na makapagluto, kaya bumili din ako ng isang pirasong patola para pag may time ako magluto, may magulay din ako. Kaysa laging kumakain ng mga canned goods guys, hindi din kasi healthy eh. Pero kumakain naman ako sa gulay ng amo ko. Kaso lang broccoli at cauliflower lang. Nakakaano din, nakakaumay din yung laging gano'n na gulay. Yan, nandito na ako sa compound ko guys. Bilis ko ding naglakad kasi nga sa lamig. Ayan na guys, nandito na ako sa, papasok na ako sa compound namin. Ito na ang compound namin. Uh, ito na ang compound namin guys. Sa unahan pa yung villa namin. Villa ng amo ko.
Ayan guys, oh. Ang ganda din ng mga halaman ng kapitbahay namin. Itutour ko na lang din kayo dito sa kapitbahay namin. Ayan, kapitbahay namin. Ayan, nandito na ako sa bila ko guys. Ito may bougainvillea. Ito na ang bila ko. Thank you for watching. Salamat sa lahat ng nag-support sa YouTube channel ko. God bless. Bye.